Ang tanyag at pinipilahang takoyaki sa Osaka, sa wakas, napilahan at natikman na rin namin. Sa area na to ng downtown ilog ng Osaka, kayod pa rin ang mga crew ng takoyakihan na to. Nakakaaliw malaman na Osaka pala ang birthplace ng pagkaing ito na naimbento noong nineteen thirty-five. Octopus na kinulong sa dough at kung nasa Pampanga ang O G na lasa ng sisig, nandito sa Osaka ang O G na lasa ng takoyaki. Ngayon, para sa added flavor, hindi daliri ang tinutukoy ko. Itong dilaw na to na kung ano man ang tinatanim niya, hindi ko alam kung ano yan. I'm sure kaya niyo ma-identify yan. Kitang-kita naman kasi ang lahat ng nilagay niya. Walang sikreto sa proseso, pero suspecha namin may sikreto ang timpla ng dough at ang timpla ng sauce. Thank you. Thank you.
Corbin!
I wonder kung nawawalan ba ng customers ang mga to. twelve midnight na eh, so...
Na pila. <laughs>
Oh, pero medyo meron pa rin.
Oo.
<laughs> Mo.
Wala kang tao dun, no?
Nung, nung, nung Sabado, ano yan? Pilang-pila yan.
Oo.
Nakakaway nila. <laughs> Maginaw ang gabi na yon, kaya sa Arashi Hotel na namin kakainin. Babala, hindi na kaaya-aya at hindi na food art ang itsura ng laman na alog kasi sa paglalakad namin. Brown sauce, mayonnaise na. Ano na, na, na-gravity na.
<laughs>
Ayan, onion.
Mas maganda siguro dine-in to.
Mm. Oo.
Mm.
Init pa?
Sauce pa lang.
Oo.
Nag-touch pa lang yung dila ko, parang naramdaman ko na yung yumminess niya.
Nakabukas na yung kanina eh. Ito.
Hmm?
Mm.
Hmm. Rap, ga, uy.
Mm.
Kakaiba.
Si Boy Okra yun eh.
Mm.
Merong ano.
Ha?
Ha? Buti na, buti walang pila.
Tama si Corbin ah.
Mm-hmm. Kakaiba.
Idol ko talaga yung Corbin na yun eh. Sarap na yan.